Ayan si Pupu, kinuhaan na namin ng kuto. Kinuha na ni Mercy ng kuto. Gala kasi to eh. Pag kinukulong namin, ayaw niya. Maingay. Kaya hindi na namin siya kinulong. Kaya mag, nagkaroon siya ng maraming kuto. Ayan, pinaliguan namin. Nagpakuha naman siya ng kuto. Masyadong behave. Alam din niyang may kuto siya. O, diba? Ang bait-bait. Hmm. Yan. O, diba ang bait-bait ni Pupu? Sobrang bait ni Pupu.
Good boy ka.
Nagpapakuha ng kuto. Sa tiyan. Ay, sa ano, sa puwet. Hmm, di ba? Ay, di ba ang bait? Ayan siya. Kinuhaanan po siya ng kuto. Kasi maraming kuto, maliliit. Pag hinayaan kasi namin yung kuto sa katawan namin, manghihina siya.
Ito pa rito. Doon po ba doon?
Mawalan siya ng lakas. Kaya ayan, kinuhaan na namin ng kuto.
Ah, nasa paa niya. Doon, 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 doon. Nasa paa mo doon.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Ah, Pupu, say hi. Say hi, vlog. How are you, vlog?
Nasa paa mo.
Yan, kinuhaanan siya namin ng kuto. Mm. Yan.
Hmm.
Oh, behave din siya, di ba?
Sit down, sit down, sit down.
Uh, siguro, pag matagal na talaga, bago yan siya mag-imik.
Sit down, sit down.
Pag maabutan siguro ng thirty minutes, one hour. Ayan, ayan si Pupu. Kinuhaan na ng ano, kinuhaan na ng kuto.
Hindi na siya gano'ng damage na hindi na.
Napaka ano kasi, napakagala eh. Sobrang gala. Kung saan saan na lang pumupunta.
Doon.
Twice a week namin siya pinaliguan. Ayan. Ayan.
Parang ano.
<laughs> Yan po si Pupu. Parang tao lang. Kinuha na ng kuto. Ah.
Ang dami, Mars.
Mm. Pwede na gano'n. Mm.
Kawawa kasi pag hinayaan lang namin yung kuto niya sa katawan eh, manghihina.
Mm.
Isang beses dinala namin sila sa clinic dahil nanghihina talaga sila. Sobrang daming kuto pala. Hindi namin alam.
Mm.
Maliliit yung mga kuto nila.
Bilib ko sa iro ng iro.
No, tingnan mo. Mga lisa. Eh, nakakadiri. Pero kawawa kasi pagpabayaan. Kaya ayan, every pagkatapos maligo, kinuha na namin kuto.
Mm.
Tapos pag matuyo-tuyo na sila konti, sprayhan namin for anti-kuto.
Mm.
Ngayon, konti na lang, di kagaya dati kasi inisprayhan namin eh, para sa kuto. Yan, lisa yan. Ay, bakit ka maingay, Duda?
Mairing din. Tao ka to. Amusiko.
Agoy, ang laki. Ang ko.
Amusiko.
O, diba?
Yan.
Nagpa, nagpaubaya lang din siya. Kasi alam niya eh, alam niya ang ginagawa namin eh, na para sa kanya lang din yon.
Mm.
O, diba ang bait ng Pupu namin? Sobrang bait. Sobrang bait ni Pupu. Madali siya makita kasi puti siya eh. Kaya madali makita yung ano, mga lisa.
Mm.
Lisa tsaka kuto halo na.
Mm.
Mm, okay na siya. Say hi!
Ano itawa? Yan po.
Hi, Pupu!
Napakabilib ako niya.
Hmm, napakabilib. Sobrang bilib ako nitong aso na to.
First time nga ako kayong kandang iro ganito.
Hmm. Pupu? Sobrang bait ni Pupu. Ay! Ay! Pupu? Sobrang bait ni Pupu.
Sobrang bait ko dito. Iro.
Okay na, Mars.
Sige, okay lang kasi ano.
Uh, sobrang dami. Mayroon pa?
Mm-mm. Kasi ito. Iro kasi na.
Yan, si Mercy ang taga-cook. Mm, mahinang magkain pag maraming kuto. Ngayon, okay-okay na kasi pakunti-kunti na lang yung kuto sa katawan niya. Hindi kagaya dati. Diyos ko.
Ang dami.
Mm.
Ah, oo.
Hi, Toto! Hello, vlog!
Sina, sina.
Mm, okay na. Mm, di ba? Okay na siya.
Sina, sina.
Ayan, tapos na siya. Ayan, papatuyuin namin siya. Tapos, pag matuyo na yung balat niya, lagyan namin ng spray for anti-kuto. Para hindi na masyadong madapuan ng kuto. Ganyan namin kamahal si Pupu.
Ganyan kami mag-alaga ng mga dugis namin.
Isupsup siya na. Mm.
Love na love namin ang mga dugis namin. Parang baby lang ni Mercy. Oh, say hi, say hi, hihi, say hi. Hi, vlog.
Sige, sige.
Say hi, say hi. Hi, vlog. Hi, vlog, vlog. Popo, Popo, look at here. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda ni Popo. Tapos na siyang naligo at kinuha na din ng kuto.
Sige. Oh.
Mm. Hi, Popo.
Sige.
Hi, Popo. Say hi.
Sige.
Ah, ma, maano na ako, mabango na ako. Okay na.